Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of March eighth hanggang March fourteen for the sign up. For the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign up? For the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, tunghayan at bubulabugin natin ang angel spirit, please give me an information pa. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So there's an Ace of Pentacles. So there's a potential for abundance, no? Pagdating sa finances, maaaring magkaroon ka ng bagong simula, bagong pag-asa, maaaring lumago, lumakas, na maaaring magkaroon ka ng bagong trabaho, no? There's something new business ventures. There's a lot of savings coming in for you. There's a lot of investment. Additional messages. So this is the Ace of Swords. No? There's something breakthrough. Now, may mga bagay din na magliliwanag sa'yo dito. Magkakaroon ka ng panibagong ideas, no? Na magdadala sa'yo ng something, a victory, success. And there's something, um, an intelligence. Na bibigyan ka katalinuhan sa lahat na nangyayari sa'yo or mangyayari sa'yo. And this is something the focal for a leap of faith. No, magkakaroon ka ng bagong simula, panibagong pag-asa na maaaring uh, magdala sa'yo ng trouble, no? Na maaaring uh, para sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo sa isang sitwasyon. No, kailangan um, kumbaga magtiwala ka sa sarili mo. There's something freedom, no? And there is the King of Cups with a devoted supportive person. May devoted supportive person na maaaring gumagabay sa'yo, na maaaring uh, pinoprotection at pinapangalagaan ka. There's an Ace of Wands for a new project. And this is something a new beginning, no? And this is something, guys, na maaaring magbigay sa'yo ng new challenges, good news. And this is something, guys, with the Eight of Pentacles, just focus sa ginagawa mo. Na mag-focus ka sa kung ano man ang mga bagay na pinagkakabalahan mo, especially sa trabaho. Kailangan mahabaan ng pasensya dyan, na kung ano man yung mga bagay na marinig mo, kailangan i-deadma mo muna. No? Let's see what is the Ace of Pentacles.
Represent what? Represent with the Knight of Swords in reverse. So there's something, no more anxieties, no more stress, and there's some recovery for the improving um health, no? Pagdating sa isip mo. Let's see what is the Ace of Swords represent with the King of Swords. Now, there's a something stop the pattern. Puputulin mo yung mga bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa'yo. No, kumbaga, there's a something, a new cycle coming in for you, pero ngayon mas matalas na. No, ang iyong pag-iisip na kung ano yung mga bagay na kailangan mong liwanagin. And this is a two of Swords. There's a decision that you need to make. No, kumbaga, magkakaroon ka na ng desisyon na itong bagay na to ay maaaring um, magdala sa'yo ng bagong or magbukas sa'yo ng bagong pintuan, no? Para makapag mag, para makapagsimula ka ulit ng panibagong eksena. No, there's something freedom na makakalaya ka na from a negative thoughts. No, there's a, the King of Cups refer, represent with the Page of Pentacles with something investment, no? Kumbaga itong tao na tutulong sa'yo para magkaroon ka ng uh, pangmatagalang sitwasyon pagdating sa finances. So there's the Ace of Wands represent with the King of Cups with a something emotional healing na magkakaroon ka ng uh, parang pipitikin ka na eksena, parang kakalma ka, no? Parang magiging uh, panatag ka na sa sitwasyon mo, no? Hindi ka na basta magiging padalos-dalos, magiging ano ka na dito, um, kalmado. There's the Two of Cups with a partnership. Mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa iyong relasyon, no? There's something, a partnerships, and there's something, guys, with um, um collaborations, no, connections, no, with the partnership. There's an Ace of Pentacles because the Knight of Swords in reverse. Represent with the Knight of Cups. There's something an offer talaga. May offer dito na mawawala na yung pag-aalinlangan mo. May offer dito na mawawala na yung stress mo. So let's see what is something, the, a promotion. There's a promotion or proposal. And there's an Ace of Swords because the King of Swords. Represent with a Hierophant for a lesson learned. May mga bagay na kailangan mong pakakatandaan. Na may mga bagay na dapat mong natutunan. No, na dapat mong putulin yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Kailangan maging mautak, maging wais ka na sa mga desisyon at gagawin mong action. The Fool card is the Two of Swords. Represent with the Knight of Swords with the success driven. Na magtatagumpay ka dito, magiging mabilis ang ikot ng kapalaran para sa'yo. Kailangan mo lang mag-isip ng bagay na alam mong sigurado. Now, there's something to evaluate or analyze. So, let's see what is the King of Cups and of course, the Page of Pentacles. Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment, guys. Now, there's a something investment na maaaring ito na yung, ito na yung sunod-sunod na paying off. Na maaari sunod-sunod na yung pasok sa'yo na magagandang kapalaran pagdating sa finances. No, ito na yung kumbaga in-invest mo, ito na yung ano, yung tubo, na nandito na yung profit, nandito na yung kumbaga sunod-sunod na mga um, dumarating na opportunities sa'yo. Now, let's see what is the Ace of Wands because the Queen of Cups. Represent what? There's a something, the Six of Swords with the transition. Na makakalaya ka na from this um, eagerness, from this um, Bullies, no? Parang makakalaya ka na para uh, pakawalan yung mga bagay-bagay na hindi mo naman kailangan, kumbaga, makipagpaligsahan, makipagmadalian, no? Kumbaga, binigyan ka ng pitik dito na, oh, kumalma ka, no? Hindi kay, kumbaga, walang finish line dito, no? Walang paunahan, no? Kumbaga, hindi man babasahin ng ang chart mo or yung yugto mo ngayon, yung kabanata mo, huwag kang mag-alala. Darating yung araw na panahon mo naman. Let's see what is an Eight of Pentacles equals the Two of Cups. Now, there's something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda ang kalalabasan mo dito. Kumbaga, magdadala to ng pure positivities and there's a freedom na makakalaya ka na from this toxic situation. And this is something, guys, na maaari magtutulungan kayo with your partnership and maaari magiging maganda na ang iyong negosyo, hanap buhay. Let's see what is additional outcome. So there's the lovers, no? Connected with your love life, na maaaring gumanda na at maayos na ang inyong pagsasama at ang inyong pagtutulungan ng inyong partner, no? Maaaring there's a star card for recovery, na maaaring gumanda na ang inyong takbo ng inyong relasyon, no? Maaaring gumanda na ang inyong takbo ng inyong pagsasama. So let's see what is additional messages with uh, the four of wands. So see, magkakaroon kayo ng higher level commitment. No, magiging maganda na ang takbo ng iyong ang inyong pagsasama at ang inyong relasyon. So let's see, guys, no, what is additional messages with an angel spirit? So let's see about sa finances and career. Magkakaroon kayo higher level commitment, guys, ha. No, maaaring ikakasal kayo, maaaring kumbaga this is the moment, guys, na para magkaroon kayo ng healing together. No, magkakaroon kayo ng family gatherings, guys. And there's a ten of swords about dito sa finances na maaaring with a sabotage. Mag-ingat ka, no, sa mga taong sasabotahe sa'yo. And there's something that two of wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong lang sa'yo. No, alisin mo yung mga bagay na makakasama sa iyong negosyo. And there's a two or sa iyong trabaho. And there's a two of pentacles with a balance.
Sige na. Nagre-reading tito mo. Baka ina. four fifty-eight. Shopee.
So, let's see what is additional messages, no? Pagdating sa love life. Sa love life, there's a Wheel of Fortune. Pagdating sa wheel of, uh, pagdating sa relasyon, magkakaroon ka talaga dito ng um, para sa'yo talaga, no? Ibig, ibig sabihin, if you are being single, maaaring matatagpuan mo yung taong para sa'yo. No? If you are being taken, maaaring siya na talaga yung taong makakasama mo for good, no? Kumbaga, Um, nakatadhana kayo sa isa't isa dito, kaya maru- matuto ka maghintay, no, na kung ta- talagang para sa'yo, para sa'yo. There's a something, the Seven of Cups in reverse, something no more confu- no more confusion. There's a something re- reality na maaaring magliwanag sa'yo sa lahat ng mga bagay na, or anggulo na nangyari sa iyong relasyon. No? Kumbaga may mga may mga pangyayari dito kasi na na there's a blessing in disguise na nalaman mo, there's a blessing in disguise na nagkaroon kayo ng problema sa ganitong issue na hanggang dun lang pala ang inyong relasyon. No? Additional messages tayo pagdating sa health. There's a strength card with a confident. Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. There's the Hangman. Na mag-ingat ka kasi nakakaranas ka ng, kumbaga, maaring you're feeling stuck, you're feeling hang, no? Lutang ka. Kumbaga, it's a normal, guys, na dahil, um, kumbaga, ang dami mong iniisip, no? Kaya kailangan lakasan mo ang loob mo. Hindi ka pwedeng may takot at pangamba sa ginagawa mo. So, let's see. What is additional messages with the magical fairy messages? With the magical fairy messages represent, with that, do some research, no? Kumbaga, tuklasin mo, aralin mo, kailangan mo may mga bagay na matutunan. And there's something, express your individuality, no? Mas palawakin mo ang sarili mo, no? Mas may mga bagay na kailangan mong matutunan at mas, kumbaga, kailangan mong makilala lalo ang sarili mo dito. Admit your true feelings to yourself, no? Kailangan mo maging authentic sa sarili mo, maging totoo, maging tapat. Na pag hindi kaya, hindi kaya. Kung may mga bagay na hindi mo kaya, subukan mong ilaban. Subukan mong, kumbaga, aralin. Subukan mong matutunan. So let's see what is a yin and yang oracle card. Hindi pwedeng suko na kagad. No, kailangan alamin mo, tuklasin mo kung paano mo papalakasin yung kahinaan mo. No, kung saan ka mahina, yun yung aralin mong palakasin. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent, guys, without toxicities. There is a lot of toxicities around you. And there's something patterns. Talagang sinasabi dito na maaring nasa paligid mo or kumbaga nasa kadena ka ng puno ng toxicities. And there's a rebirth. Now, this is something a second chances for life. Na maaaring magkaroon ka ng panibagong simula, na maaaring ibalik ulit yung sigla, na maaaring magiging malakas ka na ulit. No? There's something, guys, with a regret. May mga panghihinayang pagsisisi, pero it's a normal, guys, na, na kailangan mong, kumbaga, labanan yung takot na yan. And there's something, uh, unity. Kailangan nyo na pagkakaisa dito, no? Pagtutulungan. Let's see what is uh, synchronicities represent what? Represent with the rice. So, see? Uh, kumbaga, alam nyo guys, no, ang rice kasi, nagre-represent with a phoenix. No, pagkatapos siya yorak, yorakan, pagkatapos siya durug-durugin, no, sa madaling salita, pinatay siya sa sitwasyon na yon. No? Kumbaga, hanggang hindi niya na kaya. Pero after this scenario, no, after this uh, death situation, kumbaga, magkaka, yung parang, ano na siya, no, dead end na eh. Wala na siya pag-asa. But definitely, guys, there's something rise from the ashes with the, something, a butterfly.
No, maaaring mamumukadkad, lumago, lumakas, no, maging maganda na ulit takbo ng um, kanyang buhay. And there's a spiritual guidance, no, that because of this spiritual guidance, no, may nagturo sa'yo, may tumulong sa'yo na manggagamot, na maaaring nagdala sa'yo ng bagong pag-asa. So let's see what is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. And there's a something sign for the love, no, may meaningful with the love. And there's a fated, no, meeting with something na kumbaga about sa relasyon na sa likod ng mga kaguluhan, obstacles, and of course, failure, kumbaga dito kayo pinag, pinagtagpo ng isa't isa, no? Na kung paano nyo patitibayin at pang, paano nyo huhugutan yung isa't isa ng lakas ng loob at tapang. And there's a something party, at dito kayo magkakaroon ng um, kumbaga kaligayahan or magsasaya kayo after this scenario. So let's see guys, no, what is Archangel, um, what is Archangel Michael messages? Represent with a let go of fear now. No, kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. And admit your um, truth to yourself and accordingly. No, tap, kailangan mo maging tapat at maging totoo sa nararamdaman mo. Iwasan mo magpanggap and use your imagination you see the answer. No, gamitin mo ang iyong intuition para makapag-create ka ng mga bagong ideas. And that's a self-respect. Kailangan mo respetuhin yung sarili mo. With an angel's answer represent what? Represent not the right time. So may mga bagay na hindi pa napapanahon and within the next few months, sa mga susunod na buwan, doon mo makita ang mga changes at pagbabago sa buhay mo. And there's a forgiveness. No, kailangan mo ng kapatawaran para nang sa ganon, hindi ka makapag-create ng blockages, clear your boundaries, no, at uh, kumbaga magkakaroon ka ng kalayaan sa lahat ng aspeto. And this is um, ask for help from others. So kailangan mo ng tulong ng ibang tao. So let's see guys, what is the Romance Angels represent what? Represent with a honeymoon. So some of you guys, no, magkakaroon talaga kayo ng time together with your family, with your wife, with your husband, with your partner. There's an attraction that you are being attracted to anyone. There's a magnetic attraction. So to all of you guys, meron kayong kumaga, meron kayong chemistry sa isa't isa. What is additional messages with an angel spirit? And there's a, I told you, this is the death card. No? From the ending and a new beginning. No? Ang uh, maaring mawawakasan na, no? Yung mga yugto ng kahirapan. This is something, a transformation na magdadala sa iyo ng bagong simula. And this is something discipline. Kailangan mo lang magkaroon ng disiplina sa sarili mo. Let's see what is additional messages with an angel spirit.
The Courageous Peony, so sinasabi dito guys na let yourself be seen. Hayaan mo yung sarili mo makakita. Hayaan mo sa sarili mo makatuklas. Meron ditong hihingi talaga ng tawad from the past o may hihingi talaga ng tawad from this situation. And this is something guys with a wait, na marunong ka maghintay, na may mga bagay na hindi pa napapanahon. Huwag kang masyadong agresibo. Matuto kang kumalma. What is additional messages with the chakra messages? And there's a workaholic. Now, some of you guys talagang pagdating sa trabaho, trabaho. And there's a facade. Mag-ingat ka lang. There's a lot of impostor at kumbaga inggitera at um, ambisyosang mga, diba, users, gano'n. Kumbaga marami talagang, kumbaga gagamitin ka, marami taong, kumbaga mag, kumbaga peke, and there's a grift. There's a something losses, no? May mga bagay na inaalis, inawawala sa buhay mo. It's an opportunity to appreciate things, no? Kailangan mo magpasalamat. Kaya inaalis siya sa'yo. There's a something, a God purpose, and there's a joy. Magiging maligaya ka rin at the end of the time. So let's see what is Archangel Raphael messages. Represent with the inner authority, no? Kumbaga, ikaw yung gagawa ng paraan para makalaya at makawala ka sa sitwasyon at sundin mo ang sinasabi ng intuitions mo and vibrations mo. And ask your body for massage, no? Kailangan mo talaga ng bad, uh, massage therapist, no? Para ma-relieve yung stress, para matanggal yung mga pananakit ng katawan. Let's see what is additional messages. And there's a violet, no? With the spirituality. Talagang pinapakita dito ang malaking factor sa buhay mo ang spiritual. And there's a spiritual activation. Spirituality and spiritual activation na maaaring nag-activate na yung kaalaman mo at nagbubukas pintuan na at nag, nagkakaroon ng bagong muka sa pag-asa pagdating sa spiritual na hindi ka nawala ng pag-asa. Bukod, uh, mas lalo ka naman nanampalataya sa ating Poong Maykapal. No, mas lalong lumakas ang iyong vibrations. Let's see what is additional messages. And there's a nutrition. Kailangan mo ng fruit and vegetables. And there's something builder. No, parang pinalakas ang iyong pundasyon, mas pinatibay ka ng iyong mga um, pinagdaanan. What is the energy represent what? And there's a deceit. May mangkukulam talaga. Nakita mo yun, napaka-creepy. There's a something na mangkukulam na susubukan kang pabagsakin, no? Ang inyong relasyon. There's a caring connections, no? Talagang malaki ang inggit sa inyong pagsasama and there's something the garden gate, no? There's a lot of discoveries. Dito mo madidiscover lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. What is additional messages with the Moonology? Be bold and make the first move. So see, kailangan mo ikaw yung kikilos, ikaw yung gagalaw, at ikaw yung gagawa ng action, no? Para maputol at ma matanggal na tong kahibangan ng mga tao sa paligid mo. And this is something a new romantic cycle begin. Na magbabago at magkakaroon ka ng bago simula pagdating sa buhay pag-ibig. So let's see what is the Jesus loving quotes. A Jesus loving quote said, Given shall be given to you. So see, ibigay mo, isurrender mo at ipagkakaloob sa iyo ng ating Panginoon yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Peace I leave with you, peace I give it to you. So see, kapayapaan ang ipagkaloob at kapayapaan din ang ipagkakaloob sa iyo. No? Hindi mo kailangan gumanti, hindi mo kailangan patulan. Bagkus bigyan mo ng kalayaan ang iyong kaisipan, ang iyong sitwasyon na ginagalawan. Diba? Hindi mo kailangan magstay sa isang situation o sa isang bagay na alam mong punong-puno na negatibo. No? Dahil hindi ka mananalo sa mga taong nega. No? And there's a zero five zero five represent with unexpected shift. No? May biglaang pagbabago na magaganap sa buhay mo. At ito ang paalala ng ating Panginoon na unti-unti nang babaguhin din ang mundong ginagalawan mo. Ay, ay, this number serves as a gently nudge to pursue whatever interests you the most. It's possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams, job, or ab- abroad, et cetera. So see, kumbaga wag kang mag-alala, anumang bagay na susubukan buwagin, susubukan alisin, susubukan hadlangan, darating yung araw na kung para sa'yo, para sa'yo. Anumang challenges, pagsubok sa buhay mo, wag kang mag-alala. No? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ipagkakaloob sa'yo at igagantimpala ng ating pong Maykapal ang iyong pagpapala. So let's see what is the messages of life represent what? There's a searching within. Dito mo makikita at hahanapin yung sarili mo. Dito mo matutuklasan na ang, um, ang kahalagahan na lahat ng mga bagay na ipinagkakaloob sa iyo. What I see outside myself is simply a mirror of my inner self. Today, I empower myself by looking past outer condition and searching within from the source of difficulty in my life. My inner wisdom will always help me face life challenges. I, it provides my best answer. My greatest healing as I study myself, I am transformed. Na unti-unti kang binago ng iyong karanasan, unti-unti kang binago ng iyong mga pinagdaanan. Tandaan, tandaan mo lahat ng mga bagay na yan ay isa sa paraan ng, uh, para hubugin ka ng ating Panginoon upang maging malakas, maging matibay sa mga susunod na um, panahon at susunod na araw. So guys, this is the weekly gabay for the month of March eight hanggang March fourteen for the sign up. For the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos sa videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat din sa inyo next video. Bye-bye and babush!